So yun mga idol, magandang hapon sa inyo. Magpapagupit ako kasi kay Kuya Lito eh. May, pu- may pupuntahan kasi ako bukas. Baka kasi pagbukas pa ako magpagupit. Eh sigurado pag ditripan ako no ni Kalbo. <laughs> Ano yun? Sarado na. Ang corny. Kuya! Kuya Lito!
Oo.
Kuya!
Oo.
Teka.
Alright.
Ka, papagupit ako.
Walang diyan ka. Hapon na eh.
Eh, may, may lakad kasi ako bukas, bukas, kuya.
Yun, pati madilim na, alas singko. Alam mo naman, alas singko ako nagsasarado.
Eh, ang aga mo naman kasi magsarado yun. Tingnan mo, mag, ano, mag, ang liwaliwanag pa eh.
Bukas na kita gugupitan.
Eh, pag bukas pa kasi ako magpapagupit, eh di, pagtitripan lang ako noon ni Kalbo. Ngayon mo na paggupitan.
Wala ka puta ba? Nakita mo sarado, eh, tsaka mo papagupit.
Eh, ba, ba, pag bukas pa kasi ako magpapagupit eh, aanin lang ako noon ni Kalbo.
Kita mo na sarado eh, tsaka mo papagupit.
Eh, eh may lakad kasi ako, kuya.
Lakad. Saan ka ba pumunta?
Aba, may ano ano ko, yung ano, may, may mimit ako.
Ha?
May mimit.
Ano may minute?
Meron akong ikikitain.
Kala ko minute eh.
Ba?
Pag minute, hindi minute.
<laughs> Ganun na rin yun, kuya.
Ayos ah.
May kikitain kasi ako yung ano, yung nililigawan ko.
Saan kayo magkikita?
Ba na sa ano, sa Centro Mall.
Ala,
Sandaan naman ibabayad ko sa'yo, kuya, oh.
kahit ba isang daan yan eh. O kaya ako nilabas to, alam kong sabi mo, magkakaroon ka ng ano, yung may kamit.
Ano? Oo.
Hmm, ayos kanina ah. May minute pa.
<laughs>
Meron bang ganon?
Oh, pa, eh, kasi pagbukas pa kasi ako nagpagupit, pupu, eh maabutan maabutan kasi ano ni Kalbo.
Oh, eto na, nilalabas ko na.
Oh, yan.
Wala.
Much, much later.
Yan. Kaya tatanggalin ko na tong ano ha.
Ako na.
Bakit?
Ba, siyempre, ay nakasipit yan eh. Mamasipit ka pa.
<laughs> Yun. Sandaan naman ibabayad ko sa'yo, kuya, para hindi hindi naman nakakahiya sa'yo.
Wala.
Nilabas inilabas mo yung gamit mo.
Kahit one hundred ba yan, ano ang problema eh. Eh, magkakaroon ka ng ano ah.
Oh.
Minute ah, di ba sabi mo?
Imimit.
Ano?
Meet.
Oo, minute kanina, kanina sabi mo, minute.
Uh. Oh, ano? Ah. Ah.
Kuya, andito na si Kalbo, kuya.
Binabalak niya.
Bukas ano, hindi na muna magpapagupit. Ba, uh, nandito, nandiyan ka na eh.
Ba't magpapagupit?
Oo.
Eh,
Bakit? Inilabas ko na ang gamit eh, tapos hindi ka magpapagupit.
Ba, kuya, nandiyan si Kalbo eh. Ba, baka kanina ako, pagtripan ako nan.
bakit? Nakapasok na yan.
Nasa loob na nga eh, pinalabas pa nga ako eh.
Bakit? Papagupit ka na.
Ba, ayoko kuya, nandiyan si Kalbo.
Bakit? Wala, Kalbo eh.
Ba, ayoko. Ayoko, kuya, nandiyan si Kalbo. Ba, ba, ayoko, ba.
Wala.
Ayoko, ba. <laughs>